Kung napapagod ka tuwing umaga, madalas kang mahilo at parang kulang ang lakas kahit nakainom ka na ng kape, may practical na hakbang na pwedeng simulan ngayon din. Unang bahagi ito ng ating serye tungkol sa limang almusal na pampapayat para sa seniors na mataas sa protina, pamilyar ang lasa at abot kaya ang sangkap. Gusto kong simulan sa isang malinaw na pangako. Sa iilang minuto, ipapakita ko kung paano kayang baguhin ng tamang almusal ang timbang, sigla at gana ng hindi ka magugutom at hindi ka gagastos ng malaki. Kung handa ka sa malinaw na gabay na madaling gawin sa kusina, tara na at simulan natin ngayon. Mahalaga ang ina habang tumatanda dahil natural na bumabagal ang metabolismo at unti-unting nababawasan ang kalamnan. Kapag puro tinapay, matatamis na inumin at mamantikang ulam ang inuuna, mabilis tumaas ang asukal at biglang bumabagsak makalipas ang isang oras. Doon nagsisimula ang iritasyon, antok at pabalik-balik na hanap sa kape o biskwit. Kapag inuna mo ang proteina at sinabayan ng gulay at sapat na tubig, mas matagal ang kabusugan, mas steady ang enerhiya at mas kontrolado ang gana. Ito ang dahilan kung bakit ang mga almusal na ibabahagi ko ay nakasentro sa nagaling sa itlog, isda, tokwa, manok at gatas kasama ang hibla mula sa gulay at butil. Simulan natin sa unang almusal, tokwa itlog gulay na mabilis, mura, at masarap. Kumuha ng firm na tokwa. Pigain ng marahan para bawas tubig at hiwain sa maliliit na parisukat. Igisa ang bawang at sibuyas sa kaunting mantika hanggang umamoy at magkulay. Ilagay ang tokwa at hayaang magintong bahagya ang gilid para may konting kagat. Idagdag ang hiniwang kamatis at dahon tulad ng pitsay o kangkong para sa hibla at katas. Batihin ang dalawang itlog sa mangkok. Timplahan ng kaunting asin at paminta kung kaya sa tiyan. Ibuhos sa kawali at haluin ng dahan-dahan hanggang mag-set. Kung sanay ka sa kanin, kalahating tasa ng brown rice ay sapat na kasama nito. Kung gusto mong bawasan ng kanin, pwedeng nilagang kamote ang kapalit para hindi ka manghihina. Bakit epektibo ang ulam na ito? Mataas sa protina ang itlog at tokwa kaya mabagal ang gutom at mas matatag ang enerhiya sa umaga. May hibla mula sa gulay na tumutulong sa maayos na paggalaw ng tiyan at sa pakiramdam, na busog kahit hindi malaki ang dami. Kontrolado ang mantika at asin kaya magaan sa puso at presyon. Abot kaya ang sangkap at available sa palengke o tindahan sa kanto. Kung may postiso o sensitibong gilagid, durugin ng bahagya ang tokwa at hiwain ang gulay ng mas pino para mas madaling nguyain. Para mas mapadali tuwing umaga, ihanda na sa gabi. Ang kailangan, hugasan at hiwain ang gulay. Itabi sa lalagyan at ilagay sa preder. Tadtarin ang bawang at sibuyas at ilagay sa maliit na garapon para isang bukasan na lang kinabukasan. Siyang tokwa ay pwedeng tusukin at pigain ng maaga para hindi magtagal sa kawali paggising.
Kung may natirang gulay mula sa hapunan, isalo dito sa halip na masayang. Kung nais mo ng mas malutong na tokwa, pwedeng dagdagan ng init pero iwasan ang sobrang prito. Mas mainam ang sapat na luto para malambot pa rin ang kagat at magaan sa tiyan. Ikalawang almusal, tortang sardinas na may malunggay o pechay. Buksan ang lata ng sardinas sa kamatis at salain ang sobrang sarsa kung maalat o maanghang. Durugin ng marahan ang isda para manatili ang maliliit na buto na may calcium. Sa isang mangkok, batihin ang dalawang itlog. Idagang tinadtad na sibuyas at malunggay. Saka isalo ang sardinas. Painitin ang kawali. Lagyan ng kaunting mantika at ibuhos ang halo. Huwag masyadong galawin para dumikit at magbuo. Kapag namumula na ang gilid, baliktarin at tapusin ang kabilang panig. Ihain kasama ng kalamansi para presko ang lasa. Kung kailangan mo ng dagdag na lakas, sapat na ang kalahating tasa ng kanin. Kung may bantay sa asin, tikman muna bago magdagdag. Ano ang benepisyo ng tortang sardinas? May mataas na protina, may omega-3 na mabuti sa puso at kasukasuan at may calcium mula sa buto ng isda. Kapag hinaluan ng malunggay o pechay, nadaragdagan ng bitamina at hibla na sumusuporta sa paningin at resistensya. Dahil torta ang luto, hindi masyadong malutong at madaling nguyain, kaya angkop para sa may pustiso. Mabilis din lutuin kaya tipid sa oras at gas. Mag-ingat lamang sa asin at iwasan ang paulit-ulit na gamit ng mantika. Para talagang kumapit ang resulta, isali ito sa araw-araw na routine. Pagbangon, uminom ng isang basong tubig at maglista ng tatlong gawain. Una, maghanda ng almusal bago pa magbukas ng telepono para hindi ka madistract. Ikalawa, kumain ng nakaupo at dahan-dahan para maramdaman ng utak ang kabusugan. Ikatlo, maglakad ng 5 hanggang minuto pagkatapos kumain para gumalaw ang katawan at gumaan ang sikmura. Kung may kasama sa bahay, anyayahan silang sumabay para mas masaya at mas madaling sundan ang gawi. Mahalaga rin ang pagtatala para makita ang progreso. Isang beses kada linggo sa umaga bago kumain. Sukatin ang timbang at bewang. Isulat sa maliit na papel at idikit sa frigidaire para nakikita mo ang galaw bawat linggo. Huwag araw-araw para hindi ka mainip at para iwas pagod sa isip. Ang layunin ay dahan-dahan at tuloy-tuloy na pagbabago. Mas mahaba na ba ang lakad mo ngayon? Mas steady ba ang mood mo sa hapon? Mas bihira na ba ang paghahanap sa matatamis? Kapag oo ang sagot, ibig sabihin tumatama ang pinili mong almusal at tamang dami. Bago ko tapusin ang unang bahagi, ihahanda kita sa mga susunod na hakbang. Sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin kung paano gawing mas proteina ang paboritong lugaw gamit ang manok at itlog. Paano iangat ang sustansya ng sabaw nang hindi sumusobra sa asin? At paano kontrolin ang dami para hindi sumiklab ang gana? Ipapakita ko rin kung paano gamitin ang natirang manok mula sa hapunan para sa tortang manok gulay na paborito ng bulsa at tiyan. Sisilip din tayo sa gatas at oats na may dagdag na proteina na abot kaya at madaling inumin.
madaling inumin. Kung handa ka nang magsimula, pumili ka ngayon ng isa sa dalawang almusal na ito at ihanda ang sangkap mamayang gabi. Subukan mo ng 3 araw na sunod-sunod at obserbahan ang katawan. Sa susunod na bahagi, dadagdag pa tayo ng tatlong opsyon para hindi nakakasawa ang umaga at para manatiling masaya ang pag-aalaga sa sarili. Kung may alta presyo o diabetes, bawasan ang asin at pumili ng mas sariwang gulay at mas kaunting sarsa. Kung may problema sa ngipin, palambutin ang ulam at inumin ang tubig ng dahan pagkatapos kumain. Sisigla ang araw mo ngayon, sali sa komento. Kung sinabi ko sa iyo na ang paboritong lugaw ay pwedeng makatulong sa bawas timbang kapag inayos ang sangkap at dami, maniniwala ka ba ngayon o pagkatapos mong subukan bukas ng umaga? Isang simpleng almusal ang kayang magbago ng buong araw at iyon ang hahawakan natin ngayon. Gagawin nating mataas sa lugaw, tapos gagamitin natin ang natira mong manok para gawing torta na busog sa sustansya. Walang mahal at walang komplikado pero malinaw ang resulta. Mas matagal ang busog, mas steady ang lakas at mas kontrolado ang gana. Kaya dahan-dahan ding lumiit ang tiyan. Kung handa ka sa gabay na subok at abot. Kaya simulan natin gamit lang ang simpleng kawali at palayok. Unahin natin ang lugaw na manok na mataas sa protina. Marami ang naniniwalang ang lugaw ay para lang sa may sakit. Pero para sa seniors, ang tamang lugaw ay mabait sa tiyan at matibay sa lakas. Hindi puro kanin at sabaw ang bida. Kailangan ng malinaw na pinanggagalingan ng protina at hibla para mabagal ang gutom. Sa halip na sabaw lang, maghanda ng pinakuloang manok na may luya at sibuyas. Hiwain ang manok sa maliliit na piraso para madaling nguyain. Gamitin ang kalahating tasa na bigas na malagkit na hinaluan ng kaunting brown rice. Kung gusto mo ng dagdag hibla, panatilihing malambot ang lutong lagkit para komportable sa sikmura. Kapag kumukulo na, isalo ang hiniwang manok at hayaang sumipsip ng lasa ang bigas. Kapag halos luto na, basagin ang isang itlog at haluin ng dahan-dahan para magbuo ang maliliit na ribon ng puti at dilaw. Ilahok ang malunggay o pechay sa huling minuto. Kung kailangan mo ng panglasa, gumamit ng kaunting patis at kalamansi kaysa dagdag asin. Para sa alta presyon, tikman muna at iwasan ng sobrang alat. Para sa may diabetes, panatilihin sa kalahating tasa ang kabuang bigas at unahin ng manok at itlog. Kung wala kang manok, pwedeng palitan ng tokwa para may dagdag na protina nang hindi nadaragdagan ng mantika. Bakit nakakatulong ito sa bawas timbang? Kapag may protina at hibla sa unang kain, mabagal ang pasok ng asukal sa dugo kaya hindi ka biglang napapagod at hindi ka madaling naghahanap ng biskit. Ang init ng lugaw ay nagtutulak sa dahan-dahang pagkain at mas madaling maramdaman ng isip ang kabusugan bago ka sumobra. Para sa may problema sa ngipin, pino at malambot ang bawat subo kaya hindi mabigat sa panga. Para sa kabag, iwasan ang labis na bawang at sibuyas at dagdagan ng luya na banayad sa tiyan, iwasan ang karaniwang sablay.
Limitahan ang chicharon, sobrang toyo at maraming tostadong bawang dahil mabilis tumaas ang alat at taba. Iwasan din ang dalawang mangkok na puro kanin at sabaw na walang dahil biglang aakyat ang asukal at babagsak din agad. Kung sanay ka sa puting kanin, pagsamahin ang kaunti nito at kaunting brown rice para hindi ka mabigla sa lasa, ngunit may dagdag hibla. Kung naghahanap ka ng lasa, mas mabuting luya at kalamansi ang iabot kaysa dagdag asin. Ngayon naman, gawing mas praktikal ang kusina gamit ang natirang manok mula sa hapunan. Sa halip na iprito ng paulit-ulit kinabukasan, gawin natin itong tortang manok gulay na pinalalakas ang umaga. Himayin ang malamig na manok, alisin ang balat kung mamantika at tadtarin ng pino. Sa isang mangkok, batihin ang dalawang itlog. Isalo ang tinadtad na sibuyas, kaunting karot o sayote at pirasong pechay o malunggay. Idag ang hiniwang manok at haluin hanggang pantay ang halo. Kung medyo tuyo, patakan ng kaunting sabaw or tubig para hindi tusok sa lalamunan kapag naluto. Painitin ang kawali at lagyan ng kaunting mantika. Ibuhos ang halo at pantayin ang kapal para hindi makapal sa gitna. Sa unang minuto, takpan para magbuo ang ibabaw kahit hindi mo pa nililiko. Kapag namumula na ang gilid at halos buo ang taas, dahan-dahang baliktarin gamit ang plato o spatula. Lutuan pa ng ilang sandali ang kabila hanggang luto ang loob. Ihain kasama ang kalamansi at pirasong kamatis para presko ang lasa. Kung kailangan mo ng dagdag na lakas, sapat na ang kalahating tasa ng brown rice o dalawang hiwa ng nilagang saba. Ano ang napapala sa tortang ito? Mataas sa protina dahil sa manok at itlog kaya dahan-dahan ang gutom at steady ang isip. May hibla at bitamina mula sa gulay na sumusuporta sa tiyan at balat. Tipid ito dahil ginagamit natin ang tira sa halip na bumili ulit. Portable din kung may lakad ka sa umaga dahil madaling ilagay sa maliit na lalagyan. Para sa alta presyon, bantayan ang asin at umasa sa asim ng kalamansi. Para sa diabetes, iwasan ang matamis na ketchup at piliin ng sawsawang kalamansi at paminta kung kaya sa tiyan. May ilang teknik para mas gumanda ang resulta. Kung gusto mong mas malasa ang lugaw kahit kaunti lang ang asin, palawigin ang pagpapakulo ng buto ng manok kasama ang luya at sibuyas bago ka magsaing. Kung nais mo pang dagdag protina pero sawa ka muna sa itlog, magdagdag ng maliliit na hiwa ng tokwa sa lugaw sa huling minuto at hayaang sumimsim ng sabaw sa torta. Takpan ang kawali sa unang minuto at buksan sa pangalawa para maluto ang taas ng hindi natutustang ibaba. Gumamit ng plato na may guhit bilang sukat para hindi nasusobrahan ang dami. Pagkatapos kumain, maglakad ng 5 hanggang minuto para gumalaw ang katawan at gumaan ang sikmura. Isang maikling kwento bilang inspirasyon.
May lola na pandesal at kape sa umaga at madalas manghina bago tanghali. Nang sinubukan niya ang lugaw na may manok at itlog tuwing Lunes at ang tortang manok gulay tuwing Martes, napansin niyang mas kukunti ang hanap na biskit at mas humaba ang oras ng gawaing bahay. Pagkalipas ng 2 linggo, lumiit ang sukat ng bewang ng kaunti at mas maaliwalas ang gising. Hindi perpekto araw-araw, pero kapag nadapa siya, bumabalik siya kinabukasan. Sa pagtatapos ng bahaging ito, planuhin mo ang susunod na 2 umaga. Sa unang araw, lutuin ang lugaw na may manok, itlog at gulay. Sa ikalawang araw, gawin ang tortang manok gulay mula sa tira. Ihanda ang sangkap sa gabi at isulat sa maliit na papel ang oras ng gising, oras ng kain at maikling lakad. Tignan mo ang pakiramdam mo sa hapon ng ikalawang araw. Mas tahimik ba ang tiyan? Mas banayad ba ang isip? Kapag oo, ibig sabihin handa ka na sa susunod na hakbang. Sa part 3, ipapakita ko ang gatas at oats na may dagdag na at kung paano ito gawing masarap kahit simple ang sangkap, kasama ang tamang dami at prutas na sakto para sa seniors. Magkomento dalawa na ngayon. Kung may almusal na kayang gawin sa 5 minuto na busog, masarap at kayang kontrolin ang gana hanggang tanghali. Eto na iyon. Isipin ang umaga na walang hilo at hindi ka naghahabol ng tinapay bago magtanghali. Sa unang sipsip at unang kutsara, kalmado ang tiyan at malinaw ang isip. Ito ang panglimang almusal, gatas at oats na mataas sa sangkap abot, kaya at madaling ulitin araw-araw. Kapag naitama mo ang unang kain, mas madali mong makokontrol ang dami sa tanghali at hapon. Ang gatas at oats ay magpartner na swak sa katawan ng seniors dahil pinagsasama nito ang protina at hibla. Ang oats ay nagbibigay ng hibla na tumutulong sa kabusugan at maayos na paggalaw ng tiyan. Ang gatas ay nagdadala ng protina para sa lakas ng kalamnan at tibay ng katawan. Sa maliit na kasirola, lagyan ng kalahating tasa ng rolled oats o quick oats. Dagdagan ng 1.5 tasa ng tubig o gatas depende sa hiyang ng tiyan. Haluin habang kumukulo sa mahinang apoy hanggang lumambot at maging malinamnam. Kapag halos luto na ang oats, idagdag ang pinagmumulan ng dagdag protina. Kung may pulbos na gatas na skim, magtimpla ng kalahating tasa at isalo. Kung may pulbos na protina na plain at pasok sa budget, kalahating scoop ay sapat. Kung wala ang mga ito, batihin ang isang itlog at dahan-dahan itong ilagay. Habang mainit pa ang oats, saka haluin hanggang magbuo ang maliliit na sinulid ng itlog. Sa ibabaw, magbudbod ng kaunting dinurog na mani o buto ng kalabasa kung hiyang. Kung sensitibo ang tiyan sa gatas, gumamit ng tubig at lagyan ng kaunting pulbos na gatas para sa lasa. Kung bawal ang mani, palitan ang dinurog na tokwa na niluto kagabi at itinabi sa prede. Kapag pino ang hiwa, halos hindi mapapansin at dagdag protina pa. Para sa may pustiso, siguraduhing malambot ang luto ng oats, iwasan ng buo-buong mani.
Maaari ring durugin ang mani bago ihalo. Kung gusto mo ng bango na hindi matamis, magpakulo ng luya sa tubig bago lutuin ang oats. Mahusay itong almusal para sa may diabetes kapag tama ang dami at tamang kasama. Sukatin ang kalahating tasa ng tuyong oats bago lutuin at manatili sa daming iyon. Unahin ang ina mula sa gatas, itlog o tokwa kaysa sa matatamis na palaman. Iwasan ang instant na oats na may asukal at aroma. Pagkatapos kumain, maglakad ng 5 hanggang 7 minuto para gumalaw ang katawan. Para sa may alta presyon, bantayan ang alat mula sa pulbos at iwasan ang sobrang sarsa. Kung gusto mo ng lasa na hindi mabigat sa asukal, may banayad na paraan na pasok sa bulsa. Pwede mong durugin ang kalahating saging na saba at ihalo habang mainit pa ang oats para natural na alatamis. Pwede ring magbudbod ng kaunting kanela kung hiyang sa tiyan. Kung may vanilla na hindi matamis, isang patak ay sapat. Kung gusto mo ng bahagyang asim, ilang patak ng kalamansi bago kainin. Mahalaga ang oras ng kain dahil may epekto ito sa gana buong araw. Pagbangon, uminom ng isang basong tubig, magunat ng leeg at balikat at saka ihanda ang lutuan. Huwag patagalin hanggang sobrang gutom para hindi ka mapasobra ng dami. Kung may biyahe ka, ilagay ang luto sa maliit na lalagyan na may takip. Mas mabuti ito kaysa bumili ng tinapay at matatamis na inumin. Kung nasa bahay ka, kumain sa mesa at huminga ng malalim bago sumubo. Hindi mo kailangan ng timbangan para masunod ang dami at maging consistent araw-araw. Ang kalahating tasa ng oats ay sukatin sa iisang tasa na gagamitin mo lagi. Kapag consistent ang dami, mas mabilis mag-aayos ang katawan sa bagong gawi. Kung ramdam mong mabigat ang purong gatas, dagdagan ng tubig at hinaan ang apoy. Kung uhaw ka agad pagkatapos kumain, magdagdag ng mainit na tubig at inumin ng dahan-dahan. Turiko, narito ang isang maikling kwento bilang inspirasyon. Si Lola Feli ay sanay sa pandesal at kape tuwing umaga. Sa 9, nanghihina na siya at hanap ang matamis. Nang sinubukan niya ang gatas at oats na may itlog at kaunting mani. Tuwing Miyerkules at Sabado, hindi na siya naghahanap ng biskit bago tanghali. Sa loob ng 2 linggo, mas lumakas ang lakad, gumaan ang pakiramdam at bahagyang lumiit ang bewang. Kapag nadadapa, bumabalik siya kinabukasan at ipinagpapatuloy ang tamang gawi. Buuin natin ang kabuuan ng limang almusal at ang dahilan kung bakit sila epektibo para sa seniors. Ang tokwa itlog gulay ay mura at diretso ang protina at hibla. Ang tortang sardinas na may malunggay ay may protina, omega at calcium para sa puso at buto. Ang lugaw na may manok at itlog ay banayad sa tiyan at sapat ang kabusugan. Yung tortang manok gulay praktikal at tipid dahil gamit ang tira at madaling baunin. Ang gatas at oats ay mabilis, mataas sa at madaling iakma sa lasa at dami. Iisang prinsipyo ang nag-uugnay sa kanila.
Protina at hibla muna bago lahat. Kung may paborito ka na sa lima, isulat sa papel at idikit sa Predator ang schedule ng isang linggo. Lunes ay tokwa, itlog, gulay. Martes ay lugaw na may manok. Miyerkules ay gatas at oats. Huwebes ay tortang sardinas. Biyernes ay tortang manok gulay. Sabado at Linggo ay uulit ng dalawang pinakamasarap sa iyo. Kapag may lakad, piliin ang madaling baunin tulad ng torta o oats sa lalagyan. Kapag sumablay, ngumiti, uminom ng tubig at bumalik sa plano sa susunod na kain. Bago tayo magtapos, gusto kong marinig ang karanasan mo at makita ang suporta mo sa sarili mong kalusugan. Alin sa limang almusal ang pinakakomportable sa tiyan mo? Ano ang lasa at dami na swak sa iyo? Ilagay sa komento ang paborito mo at kung anong pagbabago ang napansin mo sa lakas, gana at galaw. Paki-like ang video para mas makita ito ng ibang lolo at lola. Paki-subscribe kung gusto mong masundan ang susunod na gabay at mga demo ng lutuin. On sa part 4, pag-uusapan natin ang weekly plan, paghahanda sa gabi, tamang oras ng gising at maikling lakad na kaya ng tuhod. Kung nakatulong sa ang gabay na ito, tandaan na ang pagbabago ay galing sa maliit na hakbang na inuulit araw-araw. Piliin ang pinakakomportableng almusal bukas. Ihanda ang sangkap ngayong gabi at magtakda ng oras ng gising na kaya mong sundan. Bumalik sa talaan tuwing linggo. Sukatin ang bewang sa umaga at pansinin ang mas mahabang lakas at mas tahimik na gana. Suportahan ang channel para mas marami tayong matulungan na seniors na gustong gumaan ang katawan at sumigla ang araw. Komento din na kung pwede kang gumaan ng katawan sa loob ng 2 linggo gamit lang ang tamang oras ng gising, simpleng paghahanda sa gabi at 5 minuto ng lakad pagkatapos kumain. Susubukan mo ba ngayon o hihintayin mo pang mapagod ulit? Bukas, ito ang sandali na pwedeng magbukas ng bagong ritmo sa umaga mo. Walang mahal, walang komplikado, basta malinaw ang plano. Sa bahaging ito, itatayo natin ang weekly plan na madaling sundan ng seniors mula sa paghahanda sa gabi, sa oras ng almusal hanggang sa maikling lakad na kayang-kaya ng tuhod. Kapag nauwid ang tatlong ito, mas mahaba ang lakas, mas tahimik ang gana at mas madali ang bawas timbang kahit hindi ka nagugutom. Simulan natin sa prinsipyo ng schedule. Ang katawan ay parang orasan na umaayon sa inuulit na gawi. Kapag pareho ang oras ng gising, inumin ng tubig at unang subo ng protina tuwing umaga. Umiiksi ang pag